Sa taas ng Baguio, may isang lugar na kilala sa hindi matahimik na mga kaluluwa, ang Diplomat Hotel. Isang grupo ng mga turista ang nag-e-explore sa lumang guho habang dinig na dinig ang bawat lagapak ng kanilang sapatos habang sila ay naglalakad. Nagsalita ang tourist guide. Maraming kababalaghan dito, lalo na kapag lumalim na ang gabi. Isa sa mga kwentong bumabalot sa lugar na ito, ang multo ng isang madre. Noong araw Mayo, isang turista ang nakakita ng isang madre nakatayo sa malayo, nakayuko, parang nagdarasal. Pero nung ibaba niya ang kamera, wala na ito. Pero ang pinaka nakakatakot, yung turista na huling bumababa sa hagdan tuwing gabi. Kung magpapakuha ka ng litrato dito, siguraduhin mong ikaw lang ang nasa larawan. Ikaw, may karanasan ka na ba sa Diplomat Hotel? Isi-comment mo sa baba.